Hindi na lilipad yan. Pakainin mo.
Yan guys, oh, naglalaba si Kuya, oh.
Pakainin mo.
Naglaba si Kuya dito sa ilog. Ayan. Ang galing talaga ni tatay maglaba, oh. Ang daming labahan. Libre ang tubig.
Kainin mo na.
Uy, may manok, oh. Ah, kalapate. Kalapate pala yun. Ah, kalapate, oh.
Bili ka doon, Gino, para makainom ka. Para tuluyan ang maoy mo ba?
<laughs>
<laughs>
Guys, ang ganda dito sa ilog, guys, oh. Mao, tama. Naglalaba si tatay, oh. Ang daming labahan niya.
Ikmoy mo na!
<laughs> Hindi na huli. <laughs> Hindi na huli. Wala, hindi marunong humuli. Ando na, malayo na.
Bibili pa sana akong manok na bilogin.
Oh. Mamaya.
Maligo na kayo doon, kaya uwi tayo.
Maligo ka na doon. Oh, ang ganda ng tubig, oh.
Kaya mamaya uwi tayo.
Maligo ka na doon. Bilis. Oh, para kang ano dyan.
Para kang unggoy.
Paiyak, paiyak-iyak ka pa dyan. Tama si tatay, oh. Galing maglaba. Oh.
Sabi ko saburan mo. Motor mo din ang kalinis ni Coco, kaya palinis tayo.
Lalaki ng mga bato, guys, oh. Si kuya manguha ng ano, buhangin. <clears throat> Ano yun, kuya, pang asintada? Pang asintada? Ha? Ah, oo nga. Gumagawa ka ng bahay?
Inaray ko yung aligin ko na kahoy eh.
Ah. <laughs>
Hindi, ano ko na lang, buhusan ko na lang.
Buhusan mo na lang. Oh, maganda yan para ano, para
Dito sa magkakaroon dito, anayin ko ay pagkakahoy lang.
oo. Titibay yun ng ano, yung poste.
Wala eh, inanay na rin yung kahoy namin dito eh.
Oo.
Kaya, takot ako ng buhangin na.
Ah. Buti may konting buhangin dito, no?
Ha?
May konting buhangin.
Oo.
Ano, inaanod siguro ng pag nag, ano, baha.
Kaya bibili ka ng buhangin, puta na, 30 na yung ganitong sako na ko.
Oo, mahal na ang buhangin ngayon.
30 yung isa na, dati 20 lang, 25, ngayon 30 na eh.
Oo. Oo. Wala, mahal na, nagmahal na nga ano eh. Pati semento nga, nagmahal na rin.
Oh, semento, 200 plus na eh.
Dati, 120 lang.
Eh, dati ang bili ko lang, 155.
Oo.
Ngayon, putang na, 200 na.
<laughs> Ganda dito guys, maligo guys, oh. So, pababa yan guys. Ayan guys, oh. Makikita nyo guys yung ganda ng falls. Ayan guys, oh. Ayan. Sarap maligo dyan guys sa baba. Malalim yan dyan. Ayan. Lalaki ng mga bato guys. Sarap maligo dyan guys, oh. Lakas ng bagsak ng tubig. Pataas guys, bundok.
Ayan guys, oh. Ang ganda ng bundok, guys. Mataas ang puno. May tanim pa silang kamuting kahoy dyan, oh, sa tabi ng ilog. Tsaka saging. Yan. Mataas ang puno, guys. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye.